Hello guys, ayan. So, meron po tayong nakita dito na ating kababayan na nakahiga lang sa semento. Galing tayo sa trabaho, guys. So, binalikan po natin siya para mabigyan po siya ng pagkain. Lapitan po natin siya, guys. Baka hindi pa po siya kumakain.
Pagkain po. Ang pangalan mo, ate? Marlyn. Ah, Maribel. Ba't nandito ka, ate? Wala po kayong bahay?
Tinatanong po natin siya, guys, kung taga saan po siya, pero hindi talaga siya nagsasalita. Ayan, so maya-maya lang po bibilihan po natin siya ng jacket, guys, kasi maiksi po yung damit. Sobrang lamig pa naman ngayon. Ayan, kumbaga sa semento lang po talaga siya natutulog. Ayan, sa tingin ko po naglayas po talaga si ate. Dahil maiksi po ang kanyang damit. So, ang lamig pa naman po ngayon ng panahon. Ayan, so taga-Anao daw siya. Naawa talaga ako, guys. Grabe, kasi sa gilid lang siya ng daan natutulog.
Wala kang slipper? Kanina ka lang naglakad, ate? Galing ng Anao?
Nga lang ay natutulog siya sa gilid ng daan. Bigyan natin siya ng jacket kasi nga yung suot niya is maiksi. Bigyan ng jacket para matakpan po yung kanyang katawan kasi nakahiga lang po siya sa semento.
Para di ka magutom, no? Wala na nga. Salamat.